Hello po sa ating lahat. Hindi pa tayo naka-move on dito sa INC Peace Rally. Sa tingin natin, maraming mga politiko ang natakot. Eh, kasama na ang ating presidente kasi inulit na naman niya yung kanyang opinion na very divisive itong impeachment case laban dito sa ating Vice President. Hindi lang siya, marami din ano na parang di na nila susuportahan itong impeachment case. Nalulungkot tayo dahil maraming mga nasayang yung effort ng mga kongresista diyan sa Quadcom hearing, yung gastos ng gobyerno at saka marami pa ano. Ngayon, ang nakakabahala ay yung mga data o yung mga info na nalaman natin through that Quadcom hearing. Halimbawa, yung paggastos ng confidential funds ng Vice President as well as yung nung siya ay DepEd Secretary. So imagine yung 600 million pesos na hindi clear. Pagkatapos yung nagastos na 125 million na nagastos within 11 days na kung titignan mo, very overwhelming yung evidences. Para bang imbento-imbento, fictitious operation, fictitious expenditure, at saka fictitious name of recipient. So bilang Pilipino, sa totoo lang, nakakalungkot. Kwan tayo, very disappointed tayo. At alam ko, hindi lang ako ang disappointed, kundi maraming mga Pilipino na sinubaybayan yung Quadcom hearings na yan.
Kaya ito, ngayon, ito yung naiisip natin, ano? Okay. Kung titignan natin, as if ang government mismo, o hindi as if, ito, ang government mismo ang hindi sumusunod sa ating constitution. Okay. I remember yung provision doon sa constitution na kung may mga grupo, may mga sektor, may mga association, whatever, na gustong mag-file ng impeachment case against any elected o kaya'y career service government official, then dapat ito ay i-accept ng lower house. Okay. So, yan ay duty nila na i-accept pagkatapos tignan if it merits na ibigay sa Senado for trial, then so be it. Ngayon, ito ay binablock o ini-stop ng ating presidente. Bagamat kung titignan natin, mayroon separation of powers. Okay? Ang executive branch of government ay walang karapatan na maki-interfere sa ginagawa ng itong legislative branches. In the same manner, ang legislative branch ay walang karapatang makialam sa executive branch of the government. And so, with the judiciary, okay? So, kasi ito yung mga three independent branches of government na napag-aralan natin when we were in college. Okay? Ngayon, bakit binablock?
Eh, ang nakikita nating rason, natatakot itong mga kwan, oo, possible, natatakot sila sa INC at saka sa mga Duterte. Ngayon, ang naisip ko, bakit sila matakot? Okay. Sabihin natin na yung INC, group votings ang ginagawa yan during election. But mayroon pa namang other religious groups dito sa Pilipinas. Nandyan ang Catholic, nandyan yung mga Protestant, nandyan yung sa Mindanao, Islamic, et cetera, et cetera. So, yan. Medyo mahirap isipin o nakakalungkot isipin. As if ang iniisip talaga ng karamihan ng ating mga politiko ay yung kanilang political survival. Okay? Siyempre, kung minsan, although hindi naman all the times and hindi naman lahat, nawawala na yung prinsipyo dahil ang primary consideration ay yung survival, kung saan makakakuha ng maraming boto, kung saan makakuha ng maraming support, et cetera, et cetera. So, nakakalungkot. Ngayon, naiisip ko ito, no? Anong reason na as if takot na takot ang administration sa mga Duterte at saka mga INC? Eh, very intriguing, ano? Hindi natin actually, yung sinasabi lang naman natin, ito yung mga assumption, hindi talaga factual ito, ano? Ngunit, naisip ko yung kasabihan, birds of the same feather flock together. Birds of the same feather flock together. Siguro, may kwan din, may mga ginagawa ang mga nasa administration na ginagawa din ng mga Duterte. So, hindi natin alam, baka yung away-away nila is just a sort of public show for Para sa ating kuwan ano, para ma-entertain tayo. Kaya nakakalungkot. Ngayon, ang masasabi natin ay ganito. Okay? Naisip kaya ni ng ating presidente na kahit na hindi niya suportahan yung impeachment, hindi siya tatantanan ng mga Duterte. Hindi siya tatantanan ng mga Duterte. Kasi ito ano, let us go back to before. Yung before and during election, ang sinasabi doon ay ito, pinayagan ng mga Duterte na maging vice president itong si Inday Sara. Pagkatapos sisirain itong president para maging president itong si Inday Sara. Ngayon, sa nakikita natin, parang ganon ang pattern, ano? In fact, before, sinasabi na nga ni former President Duterte na itong president ay weak leader. Noon pa sa sinasabi na yan, ano? Kaya yun ang dapat isipin ng ating presidente. At saka yung rason niya na yung impeachment process ay maging divisive sa Pilipino, sa atin mga Pilipino. Sa palagay ko, hindi, that is not correct. Why? Kasi may impeachment case o wala, nagiging divisive na tayong mga Pilipino dahil may mga maka-Duterte, may mga maka-Marcos, may mga maka-ibang groups diyan. So nandoon na yung divisiveness natin. Okay? Kaya yan, sana hindi magsisi ang ating presidente as time goes on. Dahil mayroon tayong mga nakikitang bagay na sana hindi mangyari na hindi favorable sa present administration. Okay? Kung ako, imagine ang ating presidente tinatawag ng bangag, adik, weak, ano pa, marami pang mga name callings na hindi maganda. Yet, parang wala lang, ano. Ngayon, as a leader of a country, dapat talagang nandoon ka as a strong leader na dapat talagang ipinapatupad yung batas at saka talagang kwan, ano, binibigyan ka ng respeto dahil yan nga, talagang ginagawa mo yung nakakabuti sa nakakarami. Tayo, actually ay disappointed, ano, sa naipapakita ng ating presidente, hindi tayo sang-ayon. Sana kung may other choice, mag-join na rin tayo doon sa panawagan na mag-resign siya. Ngunit wala tayong other choice kundi we have to support the president kasi ano, pag-resignin ang presidente pagkatapos ipalit yung si Sara Duterte na mas grabe ang record. So, unimaginable and never never tayong kakagat dyan, ano, <laughs> para sa Duterte na nag PI-PI. So, dito na tayo sa presidente. Ngunit sana itong presidente natin talagang magpakita ng iron decision. Okay, sabi ko nga yung ano, yung parang kay Kwan, ano, with regard sa paghawak sa mga tao, naisip ko itong si Adolf Hitler at saka Joseph Stalin. Hindi naman ganon dahil grabe naman yung ginawa nitong mga leader na ito. Grabe yung kanilang pinapatay. Ngunit ang sinasabi lang naman natin, hindi dapat kanyan, hindi kanya. But then, ang importante doon ay Magpakita siya ng strength na katulad ng mga ganitong klaseng mga leaders. Okay? So, I think, Mr. President, think it over. We are behind you. We will support you. But then, ito, ang prayer natin, hindi tayo, ano, hindi natin ma-reach yung situation na the Duterte will take over before 2028. So, yan lang ng ating masasabi. So, muli, thank you. Sana i-like at saka subscribe sa ating YouTube channel. Mabuhay tayong mga Pilipino.